Ilog. Oh, dami na din pala. Muntik pa nang matapakan. Oo, matapakan mo, si.
Masarap yung laman siya. Kailangan mong kumain ng laman.
Lolo ko na to. Fake news, oh.
Gagamit ko.
Ayan mga Kafarmer, isang magandang magandang buhay. Nabuhay na ang ating mga kaaway. Ayan. Pero ano na yan? Halos na-eliminate ko na po yung mga suso na yan. Napansin nyo, ilang matagal na rin tayong hindi naglalason pala, no? So wala na sila. Ngayon pa ano ng tag-ulan, dapat umpisa pa lang po meron na yan eh. So ayan, kami po ay nagkayayaan mga Kafarmer. Nga ibon, okay na. Mag-ano daw, pupunta ng dam, titingnan natin ang sitwasyon doon. At tapos didiretso kami kay Apong Abad, kakain ng lugaw. Dahil malamig ang panahon, lugaw. Tapos maliligo na si Nelnel, ewan ko si Dexter ata, sasama din. Si Rizal at si Jomar. Ayan. Gamit na, magpi-pick up na tayo. Uy, oh, nilalamig si ano ah, Felicity ah. Nilalamig oh. Kawawa naman. Pero paliguan natin yan.
Ay, kamu yang ay. Ay, isa pong maulan na araw po, mga Kafarmer.
Tayo po'y pupunta sa dam. Tignan po natin kung maraming huli.
Alam niyo, tol. Atin yang kay.
Tangkalawan. Ay, tangkalawan po rin eh.
Ito po yung sinasabi
Atin yang kay. TikTok mo.
Ayan po, lakas ng ulan.
Ano may bata eh, nang gano'n. Ang mukha pampangan.
Mukhang malaki po yung tubig sa dam.
Ayan o, tignan nyo, oh. Lubog na lubog na.
Ay, tayo man. Hindi man natin nakikita.
Ayan yung bundok. Kinuha ng mga
Yung pala yan.
Wow, ang lamig.
Tol, makalbog na doon.
Mga walang tigil yung ulan. Kahit maulan, marami pong pumapasyal sa Condadong Dam. Ating pasyalan ng ating kahit pangarap. Marami kayang isdang mahuhuli nila.
O manghihingi lang.
Alaya mo ay pero kay kami. Dapat kaya tayo na magkulog eh. Kahit maulan po, tuloy lang ang laban. Kana Aurora. Ano yun? Palagi tayo nakapagkatan. Ayan po mga Kafarmer, nandito na po tayo sa Condadong Dam. Tingnan natin kung malaki ba ang tubig or mababa ang isda. Mukhang walang nangingisda. Ang laki.
I like.
Ang laki ng isda. Ala, ano?
Mukhang walang nangingisda.
Malayan ka lang.
Wow, ang daming tao.
Ayun, marami nangingisda doon sa kabila. Korea!
Abangan.
Mamaya. Oh, bababa na tayo. Susunod.
Abang. Tignan mo lang. Ano na ang sitwasyon? Walang isda? Ah, nilak yata. At makalak. Tingnan natin ang Pampanga River mga ka-farmer. Ayan. So, grabe na, apaw na. Mukhang binuksan na po nila. Ay, ito na naman tayo. Grabe po kasi yung ulan. Galing na to sa norte. Ayun, nakabukas na oh.
Nakabukas na. Bukas na po. Ayan. Oh, bukas na oh. Bukas na din, bukas na rin. Ayan. Ilog. Solid. Solid. Matindi ang ulan na to. May mga nakasalubong kami, may mga dala-dalang isda eh. Di ko lang alam kung meron. Silong-silong si Dex ah. Nistorbo ninyo, naghihimas-himas ng ulo.
Ice cream yan.
Na? Ala, grabe oh. Baha na. Wala na yung nanghuhuli dito, no?
Pwede sila baba.
Ha? Saan galing yung malalaking isda na yon? Ah, ay ginagayon doon, oh. May mga namimingwit. Oh, si Rowan. Eh, grabe, ang dilim pa. Oh, ayan. Yan po ang sitwasyon ngayon sa Pampanga River. Ang Pampanga River ay umapaw na naman. Hindi pa pala umaapaw, ang laki na ng tubig. Malapit na pong umapaw. Pero pag umapaw po yan, lalagpas doon ang tubig. Wala pa naman. Malapit nang umapaw. Ewan ko kung yung tubig sa ano, bumaba na. Pag bumaba pa yon, dadaan dito. Di ba lumalagpas pa yung tubig dyan, ano?
Doon po yan.
Doon pa, no?
Opo, nililipat.
Lalagpas pa. Oo. Ang oras ay 4:30 pa lang ng hapon, pero kala mo alas 7 na. <laughs> Mga 6 o'clock. Pero ganito, kanina pa ganitong ano, ganito kadilim. Kahit mga 3 o'clock eh, ano na. Grabe ah. So, oh.
Grabe ah. Saan pupunta? Makikimarites ba kayo? Kakain kami ng lugaw eh. <laughs> Ha? Oo. Hindi, yung patama yan, yung ginaganon lang tapos pagka sumabit, ayun, nakakapagod yan eh. Yan, nakakapagod. Ayun, laki ng isda oh. May hawak sila oh. Ang laki. Ilang oras kaya yan tinira? Oh. Silver. Styro, mahuhuli nila dito. Ang lalaki ng styro. Na, ang laki ng styro. <laughs> Meron ba? Ah, mahirap yan. Oh. Dami na din pala. Muntik pa nang matapakan. Oo, matapakan mo, Ki. Oh. Ayun, dami sa baba. Ayun, oh. Mga nanghuhuli. Si Mama, bumalik. Wala pa naman, hindi pa naman po umaapaw. Malapit na. Kasi lumalagpas po yung tubig dito. Lumalagpas dyan. Nakakatakot, no, Chi, no? Ha? Sabi ko sa'yo, huwag ka na sumama, matatakot ka.
Papa, may nakikita ko maliliit na fish na lumalangoy.
Makikita mo? Ano, saan? Wala. Di mo na makita yan. Maliliit.
Wala na yung ano nila kasi pag nakababa na po, wala na. Hindi na sila makaka, ano, yung mga tumatalon. Binaba na kasi talagang kailangan na pong pakawalan talaga yung tubig. Kung hindi, babahain po itong nasa taas. Pero yun nga, umaapaw pa rin po yan. Eh kung malawakan yung ulan talaga, ay aabot po dyan, lalagpas yung tubig. Tingnan natin kung bukas hindi pa rin po tumigil ang ulan, aapaw yan. Guys, let's go! Ayan o. Ang sarap nakakapo din, no, Chi? Hindi ka nababasa nyo. Na.
Si Lola yung pinili niya
Ah, binili ni Lola.
sa private.
Oh, ano. Tingnan ko nga. Wow.
Po, punta po tayo kay Apong Abad. Arenda nga saan? Tilapia. Pobre mo lang nakasasal.
Mal na na pangaras karela. Ag yung kayang patasay pare.
Wah. Yun na yan.
Sino yun? Okay, ikaw masyado kang takbo. Hard yan.
Dumaan po tayo dito sa rough road kasi po ay ikot po tayo malayo. Kaya dito na lang po tayo dadaan.
Wow!
Wow!
Pupunta tayo kaya Pong Abad.
Amazing!
Magkakape lang tayo. Wow!
Po yung kayang-kaya ni Cardo yan.
Ang rough road.
Kaya-kaya.
Kayang-kaya ni Cardo.
Kaya mo yan.
Awa kayo mga guys.
Yan.
Yun. Yes!
Yun!
You made it!
Dito na po tayo sa
TikTok Road.
TikTok Road.
Aba?
Pag aalas 5 pa lang, parang Madilim na. Kaya tayo kakain ng pampabusog.
Napakasarap. Paglibre. Isang maulang hapon po mga Kafarmer at tayo pupunta kay Apong Abad. Tignan po natin kung marami ba silang customer ngayon.
Pwede na na yung walang gamit. Kaya pa mo.
Pwede ganun muna basta yung mata.
Yung dagat alin eh. Bukas kaya si Apo Mabal.
Abakan.
Ay brown out. Dahil solar.
Ay! Isang malungkot na balita po kayo.
Sarado eh.
Ang nakatuklip, ang bupuan.
Isang magandang napakaswerteng umaga. Ay, guys, sarado.
Sarado po.
Kuya, come here.
Alam mo na to. Pa pa kay. Kaya lang.
Sarado ya.
Okay, fine.
Sarado. Ay, alam natin yan.
Kayang kanulin.
Bumaba yung daan dyan, no?
<laughs> Dayi. Kami na lang muna.
Ayun po, nabigo po tayo sa unang mission. <laughs> Saan kaya pupunta si Cardo?
Susunod.
Ano kaya ang next target ni Cardo?
Saan kayo nagaya? Sa kawalan. Napakatagip. Ang ulan po ay parang karayom kung dumapo sa aking mukha. Dumami ang aking alanan. Tama sa mukha.
Hoy, hoy, i-vlog nyo nga yung bagong gising na nabasa.
Si Idol Diego.
Natutulog, ginising, nabasa,
Yan, hindi pa po
nasaktan.
Dahil lahat ng target ay saklaw.
Batangas, ingat po kayo. At malakas ang ulan dyan.
No, shout out po pala sa mga kamag-anak ko dyan sa Fairview. Sana safe lang kayo dyan. Rolly Batangas.
Ayan, babalik po.
Kaki po ang Babang Rolly. Met ang ere. Shout out kay Babang Rolly Batangas. <laughs> Punta mo nito. Ang lambot dito. Mako pa yung bala. <laughs> Ang TV oh.
Ano yung Batangas?
911. UN.
Pala oh. May Loming Batangas, Gotong Batangas, Pares, Pares Mami, Traditional Mami, Papaitan, Anlilugaw. Twink. Pay as you order. Twing. Tara. Abutin tayo ng dilim.
Masarap yung laman siya. Kailangan mong kumain ng laman.
Lolo ko na to. Fake news oh.
Lang gagamit ko.
Ayun pa, oh. Ano pang wala mo?
Apa talaga may kanin. Ay, takaw nila.
Mainit, blue, blue, blue. Mainit, blue.